What's up mga idol? For today's video, meron na naman tayong naispatang food tripan. At kung naghahanap nga kayo ng mainit at masarap na sabaw, saktong-sakto ang video na to para sa iyo. Napadayo nga tayo ng Taguig City para tikman ang kakaibang bulalo na gamit ay kalabaw. Meron silang bulalo laman for only 70 pesos. Bulalo buto-buto for only 80 pesos.
Ito sabaw.
Meron din silang plain lugaw for only 20 pesos at lugaw na may laman ng kalabaw for only 35 pesos. Dahil sa napakamura ng kanilang mga bulalo, dinudumog ito at dinadayo. Ito pala ang kanilang menu, post mo na lang para makita mo ang kanilang presyo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Let's go! At dito lang yan sa The Original Bulaluhan sa Signal Taguig.
Hi, te. Te, nakakailang kilo kayo rito?
160 po sa morning, pero regular days lang yun. Pag special occasion po, umabot ng 200 kilos.
Opo. 200 kilos. Open kayo ng 24 hours?
24 hours. 24/7. Yes.
24/7, Monday to Sunday.
Yes po.
Saan kayo nag-start nag-business?
1998.
1998.
Hanggang ngayon continuous pa po.
Yes po. Parents ko po yung nagtayo na to.
Ah, parents mo. Okay. Thank you po.
Thank you.
Yo, what's up mga idol? So yun nga, napadayo nga tayo rito sa The Original Bulaluhan dito, General Espino Street, South Signal, Taguig, no? So yun nga mga idol, umorder tayo ng kanilang bulalo buto-buto at syempre yung bulalo laman, no? So ito nga yung mga idol, for only 70 pesos. Panalong panalo mga idol. Syempre ang kanilang bulalo buto-buto for only 80 pesos. Laki oh. Ayan, panalong panalo mga idol. Amoy pa lang. Talaga naman, mukhang masarap na. Tikman natin. Tikman natin mga idol ang kanilang bulalo laman. Ayan. Bo. Yung laman, napakalambot. Talagang malalasahan mo yung pagkakalabaw niya, no? Yung soup. Yung soup, napakalasa. Dahil talagang matagal na matagal na nakapakulo, no? Try natin yung buto-buto. Yun, no? Solid. Wow! Grabe! Nagdi-gelatin yung kanilang buto-buto rito. Talagang napakalambot. Kita nyo yun mga idol, oh. Ayos! Wasteable pala mga idol ang The Original Bulalo dito sa Taguig, no? Open sila 24 oras. Kaya sa mga followers natin malapit dito sa Taguig, punta nyo tong The Original Bulalo. Talagang mapaparami ang kain nyo. Bye-bye! Woo! Bye-bye!